Sa'yo, Lola.
Ayan.
Ayan.
Oh, ito yung sa'yo tayo.
Ito kay Lolo.
Ayan, dito ka.
Hello, what's up guys? No, it's me, Sherwina Official. Ayan, for today's video, may gagawin ako ngayon. Siyempre, surpresahin ko yung aking pamilya. Ayan. Di ko na ipapakita sa inio na binili ko yung pamilya ko ng mga damit. Kaya yan. At syempre, kailangan natin si Jovan para mag-video. Ayan. Andyan na yung mga damit. Binili ko na po siya para naka-ready na po talaga. Para hindi po hassle na saan-saan ako makakarating. Ayan. Kaya, pupunta ko ngayon si Jovan. Hanapin ko siya kung nasaan siya. Ang sabi niya kasi ano lang siya, magyoyosi. Ayan. Tara, tara guys, puntahan natin si Jovan. Ban! May gagawin sana ako eh.
Ano yan?
Videoan mo ako.
Bakit?
Eh, bibili ako ng mga damit eh.
Oo nga, tagal mo kanina ka pa. Nasaan na?
Siyempre, marami akong biniling damit eh.
Anong gagawin ko?
Actually, bibidyoan mo ko.
Okay.
Pero hindi ko na binidyoan dun ah.
Oo.
Kasi maraming tao eh.
Tagal mo kanina pa, ilang oras na.
Mabili, tulungan mo ko.
Oo.
Videoan mo ko. Papakita ko yung binili ko. Ayan, gusto ko lang dito. Ayan.
Dami ba yan?
Oo. Hindi nyo nga ako tinutulungan eh. Ako lang kusang bumili eh.
Saan?
Ayan.
Taray.
Ang dami kong binili.
Saan yan?
Ayan oh. Ayan.
Eh, may mga pangalan na yan.
Wala pa. Siyempre, mamaya lalagyan ko pangalan.
Ayan, kanino yan? Ano yan?
Ito para kay Lola.
Sige nga, ano ba yan?
Ayan.
Binila mo siya ng...
Ayan, pants and damit.
Oo, wow, ganda.
Ayan, kita nyo. Maganda yan. Mahal yan. Hindi ko tinipid. Dahil sahod ko ngayon.
Taray, ano naman?
Ayan, then, ano, slippers.
Wow!
Ayan.
Ang ganda niyan ah.
Diba? Ganyan lang, hindi dapat titipirin yung, ano, bibili sa pamilya mo. Ayan lang yung binili ko.
Taray.
Then, eto.
Ano naman yan?
Siyempre, inaalagaan yung anak ko eh.
Oo.
Kay Joel.
Wow.
Ayan.
Polo.
Polo. Then, damit.
Ano naman yan? Damit din.
Plain lang na damit. Saka, sapatos.
Papa, puro sapatos yan ah.
Ayan. Jordan yan ah. Jordan yan. Dahil inalagaan niya si Earth, binilang ko siya ng Jordan.
Taray. Oh.
Ito pa.
Ano ba yan?
Cargo.
Ha?
Cargo. Oh.
Six pocket?
Bakit yan? Saan ka pa?
Taray. Ano naman yan?
Oh.
Ano pa yan?
Ito pa.
Ano naman yan?
Sapatos ulit.
Ha?
Sapatos.
Kanino sapatos naman yan?
Sa lolo ko.
Oh, taray.
Ayan, sapatos, kita nyo. Oh. Damit. Saka ito pa. Ayan. Tawag dito, Juban?
Ewan ko, ikaw bumili.
Pang matanda yun. Ito pa. Last.
Kanino naman yan?
Especially sa aking ama.
Papa mo.
Sa papa ko, ayan.
Tignan ko nga.
Sapatos.
Wow! Ganda.
Simple lang. Mura lang naman yan.
Taray.
Then, ayan. Ay.
Wow! Taray.
Ayan lang.
Ano naman yan?
Short.
Wow!
Then, damit.
Wow!
Ayan, damit. Sa tatay ko yan. Kaya ano pang iniintay nyo, guys? So, surprisehin ko na yung aking pamilya. Kaya na, let's go! Bye-bye! Ano, nasa isla na ako. Nakapunta na naman ako sa aming isla. Ayan. Andito na kami. Ayan, no, kita nyo naman. No? Ayan yung lola ko. Chismoso. Ayan.
Ayan, ayan sila. Oh, yan na, itatakbo na.
Ayan, pupunta na. Tatakbo na. Ayan, ito si Lolo. Si Lola chismosa. <laughs> Ayan.
Wala, katuloy.
Ayan, so ayan guys, nandito na ako ngayon sa isla. Ayan. Buksan mo yung likod yun. Ayan. Ayan, ito yung binili ko sa inyo.
Oh, kanino muna yan? Bigay mo muna kanino. Kanino yan?
Ito kay Joel.
Nangingilala? Oh, ayan.
Joel, tara dito.
Oh, ayan, kay Joel.
Ayan.
Ayan, nakita mo, Well.
Ayan kay Joel.
Ito kayo, Tay. Tay, dito pati si Tatay. Tay. Tay.
Then, ito kay... Ay, suma!
Tay, dito ko. Ayan.
Ito sa'yo, Lola.
Ayan.
Ayan.
May sapatos ba yon?
Kay... May sapatos yan, syempre.
Oh, ito yung sa'yo tayo.
Ito kay Lolo.
Ayan, dito ka, Tay. Ayan.
Kay... Especially kay Papa. Ayan.
Ayan na, dami niya na.
Then, kay Katkat to, ah.
<laughs> Kay Kat Kat.
Kay Katkat yan.
Ah, sige kay Joel.
Ah, sa kanya na. Asa ba si Joel?
Ah?
Asa si Joel?
Okay na?
Oh, Papa.
Oh, ayan na.
Oh, ito po.
Oh, ayun, punta na yan.
Banig.
Banig!
Ay.
Ayun pa, kulambo. Sige, kaya buksan ko.
Banig kay Papa.
Ayan, may kulambo pa dyan.
Kulambo? Hindi nagkukulambo to.
Ayan, ayan nyo na yan.
Nangingilala si Earth?
Oh.
Oh, ayan na.
Na.
Ayan. Okay na ha. Sapatos yan, mga sapatos.
Ayan.
Ano.